Okay, good afternoon mga idol. Nagpapabako na tayo. Ayan, nagpapahukay na tayo. Dumating yung bako kaninang umaga mga idol. Ayan, lalim ng aming ah, hukay. Bali two meters yung lalim, one fifty yung lapad, kwadrado. Ayan ang update. Ayan ang update ng ating trabaho dito sa Ilocos Norte mga idol. Ah, pang pitong araw na namin ngayon. Ngayon lang nahukay yung ano, ngayon lang dumating yung bako. Ah, mag-overtime tayo ngayon. Overtime na namin to para makapagtayo tayong ano, poste. Ay, mga opa ko naghuhukay. Poste, saglit lang pagbako. Ay, dikit-dikit ang poste oh. Yung pa isa. Bali twenty-two na poste ito. Mahukayin dito mga idol. Ah, okay. Sa alas sais tayo ngayon, alas sais. Habang may liwanag para walang ulan. Ingat-ingat pala yung mga binabaha dyan sa Bulacan-Bulacan. Ingat kayong lahat. Shout out sa inyo. Ah, dito umulan mga isang tuwing gabi lang, walang araw, pag-araw walang ulan kaya nakakagawa kami. Mahuhukay pa sana natin yung dalawang poste, no? Saka yun, no? Ma- matapos man lang natin yung pagganyan.
Poste pa yun po.
Ah, ah, poste pa yun, isa pa.
Poste pa yun.
Magkatabi yan.
Isa na lang po yung hukay niya. Hindi, iba na.
Ay, hindi, magkaiba.
Iba.
Malayo naman eh. Ayun yung isa, oh. Bali, ito yung isa.
Ganda oh.
Ito. Pag pinag-isa natin, marami din tatabon. Malalim. <clears throat> Ah, dito lang sana yan. Tama, hanggang dito lang yan. Hanggang doon lang sa labi na yun. Okay, hanggang dito na lang muna. Update ko kayo sa susunod na araw. Shout out sa mga tropa dyan, mga katim malasakit, ni ating mga boss dyan. Eh, nalayo kami ng kunti. Pa, pa-share naman ang aming video mga idol. Thank you, salamat.